Yo, mga bossing, dito naman tayo sa ano, Japan Surplus mga bossing. Yan, dito naman tayo ngayon nahanap ng ano, pambenta online. Palagi tayong pumapaldo rito bossing sa tuwing pumupunta tayo rito. Yung marami rin mga brand new ng mga ano, tsinelas, tsaka yan, may mga t-shirt din silang mga brand new dito. Sana makadali tayo ng ano, paldo rito.
Wow.
New arrival daw sila. Tara. Yan, may mga dala raw siguro yung mga ano niya, mga pre-love niya. Pre-love items. Check natin.
Di ko alam kung type mo yung mga ganito, pero branded.
Okay lang.
Tingnan mo.
Titignan ko na lang na. Check ko na lang. Okay pala to.
Original na rin.
Wow.
Alam ko, wala kang may tatapon dyan.
Magkano naman yung isang ganito mo? Bigayan mo.
Kayo usually, magkano?
Dami ah. Nike.
Pero kasi nakikita kasi sa mga online dyan, binibenta. Depende kasi sa brand eh. May 350, 300. Sa ano, no, yung binibenta na yon.
Oo. Puro shirt lang lahat to?
Meron, konti yung shirt lang.
May mga t-shirt. Sige.
Tingnan mo to, boss, oh.
Check ko lang. Ma.
Original ng Under Armour mo.
Oo nga, no?
Tsaka hindi man wala man silang yung ano, yung sute.
Medyo malalaki lang mga size na eh.
Oo.
Mga bossing, dami shirt.
Oh, bossing.
Ay, mga t-shirt.
Original na rin ni bossing. Check mo man.
Mga t-shirt, oh. Ito, check.
Kasya mo yan. Alam ko kasya mo yan. Yung
Mga Nike din, no?
original lang na. Mas original na rin compared dito ang brand new na. Kita mo sa plus.
Oo nga, manipis yung mga nandun eh, no?
Ini legit lang original.
Wow.
Ganda. Linsanity.
Ito, ano na to? Ito, meron pa pala.
Ito plus size na, bossing. Pero original na Harley.
Malalaki na. Oo.
Kung meron naghahanap.
Maganda rin. Yung mga bossing, ang dami. Yan o. Nike. T-shirt, tsaka yan mga short.
Yung bossing mo. Kung muna yung masalini.
Meron kay bossing. Dala ni boss.
Kaya bossing, kung muna yung mabenta ini.
Oh. Solid dami. Mga galing US. Mga galing US daw sa box.
Wow.
Solid oh. Ang ganda ng print. Mga sapatos. Tapos yung mga short. Dami. Mga mix brand mga bossing. Puro jersey.
Bossing, 30. 30 yung...
30 pieces.
Oo, yung short.
Dami. Magkano? Kasama itong mga t-shirt. Baka kayanin ko lang presyo. Yan, nakarami tayo rito mga bossing. First spot natin. Deal na kami ni bossing. Mabayad na tayo. Well, yung mga bossing, quick flex ko lang yung mga ano, na loots natin doon sa Japan Surplus mga bossing. Ayan. Mga ano to, mga pre-love nung may-ari nung Japan Surplus mga bossing yan. Napakarami na ito. 40 pieces to mga bossing. Ayan, mga ano, mga sport short mga bossing. Ayan, mga pre-love. Malalaki lang pero goods na rin kasi murang-mura niya binigay sa atin mga bossing. Binigay niya sa atin to ng 3,500 pesos lang mga bossing. 40 pieces mga bossing yan. Check nyo na lang kung magkano natin nakuha bawat isa. Ayan. Ayan oh. May mga big logo pa na Under Armour mga bossing.
Wow.
Ayan oh. Yung mga kinukuha niya rin daw to sa labas, ayan, sa ibang bansa, mga nakapackage din daw to sa mga kamag-anak niya. Kasi marami siyang mga kamag-anak doon mga bossing. Ayan, tinanong ko kung meron pang mga t-shirt. Ayan, maghahanap pa daw siya. Kasi ayan, may binigay rin naman siyang t-shirt sa atin. Pero ayan, kukonti lang, mga Nike. Ayan, pinapahanap ko yung magagandang mga print mga bossing. Ayan, baka makahanap si bossing ng mga ano, paldo na pwede nating mabenta online. Ayan, yung mga example na mga nakuha natin doon mga bossing. Ayan, napakarami niyan mga bossing. Mga t-shirt, ayan. Ang gaganda rin mga bossing. Ayan, kasama to sa Aspac, 3,500 ito mga t-shirt. Ano yata tong t-shirt? 8 pieces mga bossing. Ayan, Linsanity. Ito sold na to, napasold natin ng 350 pesos. Tapos ayan, may KD. Tapos yan, may big logo na Under Armour. Grabe, napakamura natin nakuha mga bossing.
Murang-mura niya binigay. Ayan, solid na solid yun si Bossing. Ayan, may Nike. Tapos ito, may Adidas din. Ayan, may Adidas din tayong nakuha ron. Vintage siya na Adidas mga bossing. Windbreaker. Ayan, napasold natin to ng 500 pesos. Solid. Tapos yan, may napasold din tayo mga short. Ito, pagka-uwi natin kasi pagka-uwi natin, ayan, mga pinost ko na rin kaagad to mga bossing. Ayan, ito, napasold natin ng 500. Ito, napasold natin ng 350 mga bossing. Ayan, halos sa mga nabenta na natin yung mga pambawi natin. Tsaka ito pa pala, ayan, nabenta natin to ng 200 pesos. Ayan, yung mga tira, mga bossing, ayan, check nyo pagka trip nyo yung mga ganitong short. Ayan, check nyo na lang sa aking FB account mga bossing. Ayan, mga nakapost na to lahat. Ayan, pinost ko na lahat to mga bossing. Ayan, sana mag-mine kayo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga bossing. Ikot pa tayo sa ibang ukayan. Ayan, tara. Let's go!
The next day.
Yo, what up mga bossing, dito tayo sa next spot natin. Ayan, nung last episode natin mga bossing, nung hook up, ayan, dito tayo kasi new arrival sila. Pero ngayon ayan, drop price na sila ngayon mga bossing. Ayan, sana may makuha pa rin tayo rito. Kaya rebisa lang ulit tayo rito mga bossing. Ayan, pambenta natin online. Sana makadali pa tayo. Marami pa to, alam ko. Ayan, kasi hindi pa masyadong ano. Hindi lang natin sure kung magkano na yung presyuhan nila. Dati is 250 yung mga t-shirt. Ay 350 mga jacket and 250 sa mga shirt. Ayan. Ngayon kaya magkano na lang. Tignan natin kung magkano na lang yung mga t-shirt. Tayo, magkano sa mga t-shirt? 130?
Wow.
130 na lang mga bossing. 130 pesos. Drop price na. Sana makadali pa tayo. Marami pa tong ano, mga tira-tira. Mga Uniqlo. Meron. Adidas.
Hindi, salamat sa lahat.
Solid nito. Medium. Ito mga bossing ngayon, solid oh. Dry fit na ano. Mga big logo ng Nike.
Wow.
Ganda. Ito pa. Yung Beastie Boys.
Solid. Modern lang siya pero ang ganda ng print. License to ill. Tour. Tour shirt mga bossing. Bestie Boys. Solid. Panalo na naman. Eco. Ay, marami pa tong mga ano. Marami pa tayong rebisa rito. Sakto mura na lang. 130 pesos. Ito. Ganda. Super dry. Super dry. Na t-shirt. Yan sana mga nung unang punta natin, yung mga nakita natin dito, mga sana nandito pa. Ito mga bossing, solid nito. Grabe yung print sa likod. Ayan oh. H&M mga bossing, brand new siya. Ayan oh.
Wow.
79 Hong Kong dollars. H&M brand new. 130 pesos. Ayan, legit naman siya. Hashtag niya. Ganda. Ayan, may mga naispatan din tayo rito. Mga plain na Uniqlo. Dalawa mga bossing. Ayan. May mancha lang ito, sayang. May mancha yung isa. Pero yan pwede yan. Kasi white naman siya. Tsaka to. May naispatan tayong pa Chrome Heart vibe mga bossing. Na sando. Chrome Heart vibe. Ganda nito. Yan, pa-final select na lang natin ito mga tumamaya. Yan, sa ngayon ito muna yung pamimilian natin. Check muna natin ito mamaya. Yung mga bossing, solid nung naispatan natin dito. Yan oh. Fila mga bossing, vintage na jersey.
Wow.
Ganda. Solid oh. Bagong bago pa siya. Ganda ng colorway niya. Ano, paano siya? Panet. Ganda. Mas embroidered siya mga bossing. Yan, naninilaw lang yung ano. Sa sobrang tagal na siguro. Yan, Fila XL yung fitting nito. Yung mga bossing, solid nung naispatan natin dito sa kabilang rack. Nandito tayo sa kabila. Ito pinakadulo. Naispatan natin. Boom! Champion. Kulay violet mga bossing. Large. Tsaka to. Chinatown Market mga bossing na long sleeve.
Wow.
Yun oh, ganda ng print niyan, laki. Chinatown, hype na hype to dati itong ano na to. Brand na to. Pero ngayon may mga buyer pa rin yan. Solid.
Meron pa dito mga printed na mga ganyan, oh. Ayan. Karamihan ano, mga Uniqlo mga bossing, ang dami. Tapos ito, may naispatan pa tayo dito. Ayan. Nike running. Sayang to. Sira lang yung ano. Sira yung print. Ito. Dalawang ex-girl mga bossing na t-shirt. Ayan. May print siya sa likod. Ito yung isa. Ayan. Ex-girl din. Ayan, skate brand. Para splurge. Ayan, dito tayo sa third rack natin. Kakalkal pa tayo rito. Marami pa tayong makukuha. Tara. Mga bossing, solid nito. Marcelo Burlon mga bossing. Ayan, tingin ko parang Lux brand yata yung ganito. Solid nito. Legit naman siya. Ganda ng print niya sa leeg. Tsaka sa likod din, ah. Ganda. Ganda ng mga print. Mga tira-tira mga bossing. Double check na lang natin mamaya lahat. Ang dami mga ano. Mga Uniqlo. Napakarami. Yeah, Uniqlo na naman, no. Dami. Mga bossing, solid na naispatan natin dito. Ex-girl na naman.
Wow.
Pero ang ganda ng ano niya. Ang ganda niyang design ng jacket na to. Ano siya? Multicolor. Pang winter. Ganda. Ayan, legit naman siya. Ex-girl. Nasa mga hindi pala nakakalam ng ex-girl mga bossing. Ano to? Skate brand siya. Skate brand mga bossing. Solid na solid. Nakatatlong ganito tayo rito ngayon. Ayan, tamang kalkal pa rin tayo. Dito naman tayo sa mga jacket. Yung mga bossing. Final loot na tayo. Ito yung mga nakuha natin dito. Ito, Fila na big, ano, big print. Bagong bago pa. Tsaka to yung ano, Chrome Hearts vibe. Ayan, Sando. Tsaka to, ayan yung brand new na. Ayan. H&M mga bossing, napaka-solid nito. Ito, big print na dry fit na Nike. Tsaka to, ayan, Bestie Boys tour shirt. Tsaka to, Champion na heavyweight plain.
Tsaka to, Marcelo Borlon mga bossing. Tsaka to, ayan, dalawang ex-girl. Ayan, t-shirt. Tsaka to, ayan, Champion Ori, ay Nano Violet. Ayan, Chinatown Market. Fila. Tsaka to, ayan, dalawang hoodie. Ayan, ex-girl. Tsaka to, ayan, Nike Air Force. Solid to. 230 sa mga jacket. 130 sa mga t-shirt. Grabe. Dami natin kinalkal. Ito yung mga iniwan natin, yung mga dry fit. Yung mga iniwan natin. Dami pa, daming tao. Solid talaga rito magrebisa. Napakalawak. Bayad na tayo. Bayaran ko na. Dami nakaano tayo. 14 pieces. Yan. Solid na solid. Nakaano tayo. 2,100. Nakatuwan. Ha?
Mag-live ka.
Hindi, post lang. Salamat. William. William Lota. Solid. Dami nating nakuha. Paldo na naman. Wala na, ubos na. Piling-pili na dyan mga bossing. Ayos, flex na lang natin to ulit mamaya. Yung mga nakuha natin.
Yo mga bossing, quick flex ko lang yung mga nakuha natin dun sa last na pinuntahan natin ukayan, dun sa pinagrebisahan natin mga bossing. Kasi drop price na sila. Kaya may mga nakuha tayong t-shirt mga bossing. Yan, Champion, 130 pesos lang yung mga t-shirt nila. Ito napasold natin ng 350 pesos. Ito, sold na rin to. Itong violet na Champion, 130 pesos lang din to. Nasold ng 350. Tapos yung mga ex-girl na nakuha natin, ayan, nakuha natin to ng 130 din, nabenta ng 250. Tsaka tong Chinatown mga bossing na long sleeve. Ayan yung mga long sleeve doon, 180. Ito nabenta natin ng 450 pesos mga bossing. Tapos yan, may Nike na hoodie. Ito, 230. Yung mga hoodie nila ron. Tapos ito, Bestie Boys mga bossing. Eh, nakuha natin to ng 130 pesos. Nabenta natin ng 300. Ito nasold na rin ng 300 pesos. Tsaka tong ex-girl, ito 250. To Nike na ano, dry fit na big logo mga bossing. Tsaka tong Fila na big logo rin. Tsaka to, ayan, ex-girl na jacket. Ito nasold na ng 350 pesos. Ayan, tsaka tong ano, Fila vintage mga bossing na jersey long sleeve. Nakuha natin to ng 180. Ayan, nabenta naman natin to ng 450 pesos mga bossing. Solid na solid yung rebisa natin doon kasi nag-drop price na sila mga bossing. Nung unang punta natin doon eh, medyo, medyo mabigat pa yung presyuhan nila. Kaya nakarami tayo. Naka 14 pieces tayo doon mga bossing. Yan, halos sold out yung mga nakuha natin doon mga bossing. Yan, maraming salamat sa mga bumili sa akin. Dito ako lagi nag-upload sa aking FB account mga bossing. Dito ako lagi nag-upload ng mga aking mga naukay hunt. Kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga bossing sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!